Binabastos mo ko eh.
Ah, gising! Uy, ang sarap ng buhay mo. Gising na, umalis ka dito na. Ay, na, paunan-unan pa matulog. Pauna eh. Oh, tulog. Gising ka, gising man. Oy, gumising ka. Tulog ng tulog, sarap ng buhay. Eh, Tago na yung. Sarap ng buhay, ay. Ayaw umalis? Gising, oy. Gising, gising, ha? Sabi niya, umalis ka daw dyan, oh. Tignan mo, oh. Umalis ka daw dyan, sabi ni Mingming. Okay. Wala. Umalis. Umalis ka dyan. Ay, ah. Ay? Ay? Tulog. Gising na. Gising. Shh. Okay. Tingnan niyo. Ay, tulog ka. Ay. Ayaw magpa-istorbo. Gising ka nga. Yeah. Shh. Gising ka na. Gising. Ya Allah. Okay. Uy, gumising ka na. Bangon na dyan.
Gusto mo ding ano, lumabas? Gustong lumabas yung isa. Ay, Allah, ang hirap ay. Turog man natin nga. Turog man natin nga pusa. Ay. Ayaw gumising. Oh? Ayaw gumising. Ah, nagagalit na siya. Gising man. Ay. Ikaw. Ano, gusto mong lumabas? Ah? Gusto mong lumabas? Sumagot ka. Kung ayaw mong sumagot, hindi kita palabasin. Ah. Alay? Ay. Ito naman si gising na. Gising na. Gising, gising, gising na. Ayaw niyang gumising. Bahala ka dyan. Oh, ano? Sumagot ka. Gusto mong lumabas? Ah? Sumagot ka. Hindi ka sasagot, di kita palabasin. Ay! Ay, ay, talagang ayaw niyang magising, guys. Oh. Muke. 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 Gising na, Muke. Muke. Muke, Muke. Ah, ngayon sumasagot ka. Anong oras na? Ba't ka alis pa? 9:30 na, natulog si Kidlat doon, no? Muki. Muki. Gising na, Muki. Gising na, Muki, Muki. Ayaw niyang magising man na. Gising na, Muki. Gusto mong lumabas? Palabasin ko yung isa. Ayan, gising na. Shh. Muki. Bangon na dyan. Okay na. Bangon na. <laughs>